Hello, no, so ngayon, no, alam niyo ba, no, na maraming mga evangelical Christian o mga born again Christian or mga Christians, no, na nagsasabi, no, na ayaw nila sa mga tagasamba ng mga Diyos-Diyusan or mga Diyos-Diyusan sa daling salita, no. Pero maniwala ba kayo diyan na marami pa rin mga Kristiyano na kumbaga dinidiyos na nila ang kanilang relihiyon instead ng ating Panginoong Kristo? Halimbawa, ano bang example dito? Ang sabi ng ating Panginoong Kristo dito sa sulat ni Juan, di ba? Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, no, na "I am the way, the life, the truth. And no one comes to the Father except through me." No one comes to the Father except through me. At siya lang din yung daanan o pintuan. Walang ibang makakapasok sa looban kung hindi dadaan sa pintuan, di ba? Ang sabi ng ating Panginoong Kristo. Pero maraming mga Kristiyano ngayon, no, nagsasabi, no, na galit sila sa mga idolaters o tagasamba ng mga Diyos-Diyosan, pero sila mismo nagiging tagasamba rin ng mga Diyos-Diyosan. Bakit? Sa ano pamaraan? Maraming mga tao, no, na instead na ipangaral nila yung salita ng Panginoon, ipangaral nila ang salita ng Panginoon, ng ating Panginoong Kristo. Ipinangaral nila yung ating Panginoong Kristo at ang salita ng Panginoon. Pero tingnan mo kung ano yung pinangaral nila. Ipinangaral nila kanilang mga relihiyon, no? Nagsasabi din sila na kami yung nagsasabi ng katotohanan. Kung sinasabi mo na kayo yung nagsasabi ng katotohanan, so ibig sabihin, kayo yung nagpakakristo kayo sa inyong sarili. So ibig sabihin, kayo yung parang kumbaga kayo yung gusto, kumbaga kayo yung daan patungo sa Ama. Hindi nyo naintindihan na sinasabi dito sa kasulatan ng ating Panginoon, "No one comes to the Father except through me." Yun yung sinasabi ng ating Panginoon Kristo. Paano mo sinasabi, no, na kayo ang nagsasabi ng totoo or katotohanan, no? So maraming mga tao, no, na ngayon, no, na nagpi-preach or nangangaral sa mga kalye o nangangaral sa mga palengke o sa maraming mga kanto o saan, no, na instead na ipinangaral or gawing sentro sa pagpangaral nila ay ating Panginoong si Kristo at ang salita ng Panginoon is ipinangaral nila ito yung kanilang mga relihiyon, no? Ito po ay it is an act, no? It is an act of idolaters, no? Idolatry. Idolatry po ito. Kasi kumbaga dinidiyos niyo or dinidiyos niyo yung relihiyon niyo na siya bang pinaniwalaan niyo or pinaniwalaan niyo, no, na siyang magliligtas sa inyo at hindi ang ating Panginoong Kristo. Kasi klaro dito, "No one comes to the Father except through me." Maliban sa ating Panginoon, wala nang iba. Kasi ang salita ng Panginoon ay siyang magbibigay ng buhay. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, "He who wants to follow me, obey my command." No, dapat kung siya ang mga tao, no, na susunod sa akin ay susunod din sa aking mga salita, no? No, ganun. Pero bakit mo maraming mga relihiyon pa rin na nagsasabi na kaya nga may mga nagdidebate eh, di ba? Maraming nagdidebate, no, na sinasabi nila kami yung katotohanan, kami yung nagsasabi ng katotohanan, kami yung totoo, kami yung maliligtas, kayo hindi.
So bakit niyo sinasabi yan? Sa ganun kasi na paraan is itong mga taong ito ay hindi talaga, kumbaga binubulag sila ng kanilang mga sariling takbo ng isipan, no? Hindi nila alam kung ano yung katotohanan or ano ang ibig sabihin ng katotohanan na sinasabi ng ating Panginoon Kristo. Kaya nila nagagawa ito. Kasi sinasabi mo, kami yung nagsasabi ng katotohanan. Kung ang salita naman ng Panginoon ang katotohanan, paano mo nasasabi na kayo ay katotohanan kung ang salita ng Panginoon ay siyang katotohanan? Kayo ang nagsasabi ng katotohanan kung ang inyong ginagawa naman ay hindi katotohanan or kasinungalingan. Sa pagdebate na yan, nakasulat yan dito sa sulat ni Apostol Pablo patungkol sa mga nag-aaway sa salita ng Panginoon is pinagbawalan tayo o hindi, wag sana itong gawin, di ba? Pero ginagawa ninyo. So saan ang katotohanan diyan? No? Marami rin mga tao na nagiging mangmang o binubulag din sa Satanas, no? Ito yung mga taong inosente na wala talagang kaalam-alam, no, naniniwala at nakikinig lang din kung sino yung mananalo sa kanila, doon sila papanig, no? Kasi ito mga nagdidebate nito is hindi ang Panginoong Kristo yung nagiging sentro sa kanilang away, no? Kundi about relihiyon nila, kung sino yung tama sa kanila. Binubuksan pa nila yung salita ng Panginoon na ganito, ganyan, pero yung pinaparangalan talaga nila is yung relihiyon nila, kung sino yung sasabi ng katotohanan. Pero ang hindi alam ng mga tao na ang kasulatan ng Panginoon ay siyang katotohanan. Kasi dito sa sinasabi ng ating Panginoong si Kristo, no, pumunta siya dito, hindi para ano, ang sinasabi niya dito sa Mateo. Ang sabi niya dito is para magkawatak-watak ba yun, magkaaway-away, ama laban sa anak, ganun, di ba? Kaya ito nangyayari. Mga tao ito nagwatak-watak, hindi nagkakaintindihan. Pero isa lang naman dapat ang ating intindihin, yung salita ng Panginoon, at ito ang ating susundin. Pero tingnan mo yung mga tao kung paano sila binulag ni Satanas. Dahil nga sa pagsisikap ng bawat tao, no, na makapasok sa kaharian ng langit, gumagawa na sila ng sarili nilang daanan, no, patungo sa Ama. Gumagawa na sila ng sarili nilang daanan. Ano yung daanan? Ito yung mga relihiyon na pinaniniwalaan nila siyang magliligtas sa kanila. No, hindi ang ating Panginoon sa Kristo. Alam naman nila dito ng ating Panginoon sa Kristo. Sasabihin na natin, no? Ang sabi ng ating Panginoon dito sa salita ng ating Panginoon, utos ng ating Panginoon, tatlo, pinakamatibay na yung tatlo. Tatlo ang pinakamatibay. Ano yon? Love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. Pangalawa, love your neighbor as yourself. Pangatlo, honor your father and your mother. Ngayon, nag-aaway kayo, nagdedebate kayo patungkol sa mga salita. Minsan dyan is humantong na talaga sa suntukan or ano man yung awayan. So, dito kayo nakasala sa una, as at pangalawa, love your neighbor. Hindi nyo minahal yung kapwa nyo. Kung hindi nyo minahal ang kapwa mo, hindi mo rin kayang mahalin ang una. So, itong dalawa, Una at saka pangalawa ay nabubuwag at hindi nasusunod. Kasi kung hindi mo minamahal yung kapwa mo, hindi mo rin kaya mahalin ang Panginoon. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, no, na magmahalan kayo gaya ng minamahal ko kayo. No? Kung hindi natin minamahal yung kapwa natin, ay hindi rin natin minamahal ang Panginoon. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, kung hindi mo pinapatawad yung nagkakasala sa iyo, ay hindi ka rin papatatawarin ng ating Ama na nasa langit. Kung ano man yung hinihigpitan mo dito sa lupa, hihigpitan din yan doon sa langit. Iisipin din doon sa langit na hinihigpitan. Ganun din ang mangyayari sa mga taong ito. So paano niyo nasasabi, no, na kayo ay nagsasabi ng katotohanan kung ang ipinapangaral ninyo ay puro kabulastugan or mga basura or puro mga palpak or puro mga mali na wala namang ibang ginagawa kundi papaligaw ng mga tao, no? Kayo naman mga tao, no, na nakikinig at tumatangkilik sa inyo nito, sa kanila nito, no, sa kanila mga klaseng tao, umiwas naman kayo. Buksan niyo naman yung isipan niyo kasi hindi niyo alam kung ano yung patutunguhan niyo. Kung ano patutunguhan ng mga tao niya na nag-aaway na yan sa impyerno, ganun din ang patutunguhan niyo. Basahin niyo yung Biblia, hindi kayo, wag kayong basta-basta sumusunod sa mga sinasabi ng kanyang mga leader. Kasi may mga sinungaling dyan eh. Mayroon nga nagsasabi, no, na ang foundation of truth daw, yung kaligtasan, yung ang foundation of truth, no? Eh, hindi daw yung Biblia. Kasi ang Biblia, salita ng Panginoon eh. Kung ang foundation of truth o yung mga foundation sa katotohanan ay hindi ang Biblia, ang simbahan daw. Ang simbahan pa na tinutukoy niya, ang simbahan pa na gawa ng tao. Wala, basura yan, no? Andito sa kasulatan na sinasabi ng ating Panginoon si Kristo, no, na gawin mo silang banal, no, sa iyong salita, dahil ang iyong salita ay katotohanan, no? Ang salita mo ay katotohanan. So paano mo masasabi? So ganito ang klase ng tao na paniniwalaan mo. Marami din ng mga pastor, no, na mga sikat, no, na magiging sikat, kumbaga nagiging kilala, no, na siyang pinaniwalaan din at sinusunod din ng mga tao. Kaya alam naman nila na may mga mali-mali din pinapangaral, pero dahil nga sa binubulag yung isipan nila at puso nila, na binubulag sila, no, na hindi nila alam yung katotohanan, instead na paniniwalaan nila yung salita ng Panginoon at ating Panginoon Hesus Kristo, yung mga pastor na yung sinusunod at pinaniniwalaan nila, kumbaga, yun na yung pinaka-Diyos nila, dinidiyos na nila, no? So, buksan niyo po yung isipan niyo, no? Huwag kayong sumusunod sa tao, maliligaw kayo yan. Yun yung sabi ng ating Panginoon si Kristo, kung ang bulag ay siyang hahatak sa iba pang bulag, silang dalawa or silang lahat, mahuhulog sa kanal. Mahuhulog talaga kayo kung susunod kayo sa tao, kung hindi kayo susunod sa ating Panginoon si Kristo. Kasi ang sabi ng ating Panginoon si Kristo, siya lamang ang daan patungo sa Ama. At wala nang iba pa. Kung susunod kayo sa tao, maniwala kayo, maliligaw kayo. Mahuhulog kayo doon sa pinaka lugar, no, na hindi nyo ini-expect, no, na yun pala yung mga patutunguhan nyo dahil sa mga mali-mali nyong desisyon. Itong mga pastor na ito is tungkulin lamang nila ito is kumbaga para ito sila mga pastol, no, na binibigyan lamang sila, no, ng responsibility na pakainin yung mga karnero. Pero hindi ito sila dapat yung nagiging sentro sa inyong mga paniniwala, kasi yan nagiging sentro dapat sa inyong pananalig at paniniwala ang ating Panginoong Kristo, hindi yung mga tao na yan ang mga messenger. Hindi yung mga messenger na yan, kasi kumbaga sila yung mga sinusuhulan lamang yan, no? Ang suhol na kanila matatanggap pagdating ng araw, matatanggap nila pagdating ng araw. Yung sinusuhol na ibibigay sa kanila ng Panginoon, matatanggap nila pagdating ng araw, no? Kung ano yung pagdating ng araw, kasi yung sabi ng ating Panginoong Kristo, Panginoon dito sa sulat ni Jeremiah, di ba, no, na ang reward na matatanggap ng bawat tao ay nakabase kung ano yung ginagawa nyo, ibibigay ng ating Panginoon sa atin, no? So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.